Dennise Michelle "Denden" Garcia Lazaro Revilla, ipinanganak noong ika-21 ng Enero taong 1992, ay isang Pilipina na propesyonal na manlalaro ng volleyball. Si Lazaro ay miyembro ng pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Pilipinas. Siya ay kilala bilang libero at Ateneo Lady Eagles, Iron Eagle. Personal na buhay. Ipinanganak siya noong ika-21 ng Enero taong 1992, sa Metro Manila. Nag-aral siya ng mataas na paaralan sa Colegio San Agustin Makati at natapos ang kanyang BS Biology degree sa Ateneo de Manila University noong 2015. Pagkatapos ng graduation, pumasok si Lazaro sa medikal na paaralan sa Ateneo School of Medicine and Public Health. Gayunpaman, sa pagtatapos ng 2016, iniulat na si Lazaro ay nag-file ng leave of absence sa kanyang pag-aaral upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa volleyball.